Oo, may maanghang na patutsada pa tungkol sa confidential funds ng OVP o DepEd. Pero lagi kong pinipilit ibalik naman sa issue kasi dili naman yan issue ng drama, dili naman yan issue ng respect. Well, ang respect na kinahanglan mula sa bawat isa sa amin na nagtatrabaho sa gobyerno ay respeto sa mamamayan. Kaya ang mamamayan ang nagbabayad ng buwis. Respeto sa mga institusyon ng ating gobyerno, lalo na ang Kongreso na nag-appropriate ng budget. So doon ang importanteng focus, yung klarong paliwanag, yung accountability, at yung, kaya nga sa wish namin sa Senate minority makapag-pass ng maayong budget, eh, yung isang policy direction ay ilipat yung mga confidential funds sa line item budgets kasi doon mas ma-account ng mga department at o mga office, at o ilipat yung mga confidential funds sa intelligence funds sa mga totoong may intelligence mandate. Halimbawa yung Coast Guard, yung Philippine Navy, no? Yung National Intelligence and Coordinating Agency. Labi na karon na grabe yung pressure sa Pilipinas mula sa China sa West Philippine Sea.
So hindi talaga kailangan magkaroon ng confidential fund ang Office of the Vice President.
Tingin ko if ever, limitado lang, pero di ko pa nga alam kung in what way kasi kailangan i-justify nung office. Resonable naman ang Kongreso eh. We really try to be very professional about these issues. Tulad ng alinmang pamilya or household, tulad ng anumang kumpanya, kunyari sa private sector, hindi naman kami special sa gobyerno. Kami rin dapat mag-justify ng budget para ang limitadong resources na meron ng gobyerno ma-appropriate sa mga tamang line items, ma-account maayos every year para ma-optimize, ma-maximize natin yung masikip na fiscal space, magkaroon talaga ng value for money ang bawat piso at sentimo na responsable ang gobyerno at galing naman sa mamamayan. Salamat po.